Si pare, kumpasan nato ni bakit. Lodging house na ni.
Ganahan ka karon ba basa man ko.
Dili ay ganahan ko na basa, Mads.
Ha?
Ganahan ko na basa. Uy, lodging house na ni dili na ni pare atong rabiran.
Kato may diri oy.
Dili na ni. Wala na lagi ni kumpasan nato.
Ito siguro daghan diri.
Aman si pare.
Nagluto ba pare?
Luto sa nato ron kay wala si pare. Aman si pare, aman si pare ato nay.
Nagkita ang pakita diri ba.
Love!
Uy, dapat.
Love! Love! Di man ka bayot ka? Ako to si Dudoy ba?
Ako to!
Humanami adto!
Kami po, human namin naglogay ato.
Yes! Ah! Bangbuang ka! Eh, manggugi ko ang ipon! Ah, buruha!
Bakit pa ka?
Pagtuon ako imong lubihon!
Bakit di tang duha? Mangita taglaki ani oy.
Uy, Judian, bait man itang duha, may pangmangita taglaki. Dito na tata.
Tara.
Bads, Bads. Ninahulog, Bads.
Dilo na pre, sige panawag minyo na ko.
Mao. Ah, Paghilom na, minyo na ko.
Kita ka sa kong kwarta, pre. Yes, nakuha ra gyud halin sa akong rubber oy. Ha, okay jud kayo ni sila ba no?
Tulis ni, tulis. Ay glok. Wala tara akong tuyo. Bibi, bibi, bibi. So pa may lain dia. Pagawas ng lain dia.
No, no. Nara oh.
Sa to, dapin. Sa pa ni? Gidugo.
Hello guys. For entertainment only lang ni ha. Oh, ketchup.
Butang eh.
Content only. Masig matigala mo.
<laughs> Nang di natuwa ang may likha, babae may toyo ang ginawa. At may oras na magugulat sa kanya sobrang toka. At pag hindi ka nagsorry, magbabago siya ng ugali. Kaya isang mali mo lang, magagalit mang aaway. Suyuin mo ang babaeng may toka. Mag-sorry ka hanggat oras. Isipin mo, hanapin mo kasalanan ginawa.
Ayaw mo oras. Isipin mo, hanapin mo kasalanan ginawa. Kung ayaw mo, gulat sa kanya sobrang tapang. At pag hindi ka mag-sorry, magbabago siya ng ugali. Kaya isang mali mo lang, magagawa.
Diri ra ta, pre.
Ay, ikaw pre na pre. Dako na yung sala ni Parig Mariani ba. Maginulsul yung mga salaan eh. Sa mabud si Mads nga si magpadududing sa kuha. Sa mabud si Mads nga si magpahubag sa kuha. Pakita ra ko niya yung hubag. Oh, tura oh.
Uy, uy, Pads. Kay ra ka diha, Pads?
Ikaw ba? Imo jung danihon ba? Mis nga maglikay-likay ko si muha imo jung danihon.
Ah, nagpada naman pud ka. Isugo ta ay ka.
Ay suotan naman ni nga na Mads kay mo maibog ko ba? Kalugawan mo eh. Hubag makita naon Mads ama si pare.
But lagi, aso to Oh.
Ay pangita nimo? Ah, pangitaon nato si pare kay basig magduda na bitos tuwa ay ate.
Ay, ayun na lang pa, ayun pag-uban ka akura.
Ayo kay basig magduda to sa tuwa ba?
Ayun na lagi akura. Ay mo ato kog limonan. Mangharvest na pud ko sa akong limon.
Wow, bagay.
Ay sige hikap-hikap lagi.
Hikap ra na Mads.
Kahiring ta daghan na may marites.
Kamot naman na oh, ana ana.
Sige Pads, ato na ko, Pads.
Grabe po ni Mads uy.
La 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 la.
Ako ang gwapa diri. Self. Agoy. Ano sa to? Si Lap ug si Pare. Nag-istoryahan ay naran po ni plano ning duha ba? Ha? Karon ka lang. May isantay ka, pre. Kalamin mo, pre. Si Pare magito ba? Na si plano sa akong lab. Bantay lang kayo mo, pre. Makita ko. Arbaton kita ka karon, pre. Karon ka lang.
Nara po to'y plano si pare ba kay naginamnam naman to. Sus, grabe jud ka.
Lami asundan ni Mads uy. Hubag makaya bisag bag-o na ko, ambis din ako magpakasala pero madani man jud ko siya uy. Hubag ko kayo si Mads uy.
Gandang dilag. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawa
Mads, Mads.
Uy, Murag kaya na ko sa imo ha ba?
Uy, hulak ba? Nagsunod gani ko nimo.
Ano sa sunod sunod makasakwa?
Wa si pare.
Ah, naato si pare lagi.
Ipakita nimo. Uy, di pa to na to.
Kita na ako no. To asa to siya?
Dito ta ba oh? Dito ta ba dito?
Ha?
Ay, giplastar.
Okay ka dito?
Giplastaran na ako dito. Ako giplastaran to.
Tanawon sa lato ni.
Lami ani uy.
Asa pa di asa pa? Asa ba? Grabe na may aggressive ay di makakahulan.
Ay, labas kay gaya na si Junjun.
Manghisa ko kadali na. Manghisa ko. Una na nito ka.
Pagdali.
Sige sige, una na.
Gaya na si Junjun ba? Kunya ka lang. Ulat ko diri Mads ha.
Sige sige sige. Action.
Dito kulat, Mads.
Ah, mo rin ang plano ninyo ha, pre. Karon ka lang, arbaton gita ka.
Dugay man si Mads. Asa man dulupit ang ihi? Ako to uko yun. Kay basi wa pa ba human?
O yun dahil nimo ha. <laughs> Maginukuya ta karon pre, karon ka lang.
Kapoy juga tulad siya. Eh, iya ba kung surprise ako siguro. Uy, ikaw Mads ba? Lain na po di mo Mads. Eh, mag-surprise ba ka sa kuha? Agoy, kagilo ka na Mads. Ikaw Mads. Ay, Mads, ayo. Dira dito Mads. Inga dito ta.
Diri ra ta, pre.
Ay, ikaw pre na pre.
Diri ra ta, pre.
Tabang Mads.
Diri ra ta, pre. Tabang.
Tabang! Tabang!
Dugay na ko. Dugay na ko na.
Tabang!
Nangamuti mo, pre. Ayaw lagi, pre.
Tabang!
Tabang ka, pre.
Tabang!
Ayaw na sila, pre.
Tabang!
Ako na lang.
Tabang!
Gali na, pre. Nung sa man ni si pare, oy. Pre! Nakoy 150.
Mo na 150 dia. Animal ka.
Go.
Kini. Paniyon akong anak diri. Traino na ako to.
Kanindot ba kayo sa akong feelings, oy?
Na!
Oh, unsa man pa?
Dali kay practice na usa naman ka.
Unsay praktisan pa?
Practice boxing dali kay na adri boxing hero.
Uy, Diyos ko, padili gyud ko pa.
Sino magpakalalaki ka?
Padili lagi ko pa.
Dali na.
Dalaga ko pa.
Dali na. Dali, dali. Dali, dali, dali. Dali, dali. Magboxing ta.
Dalaga sa imo ang.
Wala ka na dito.
Ayaw pa! Ay! Ay, Diyos ko!
Na practice na pag-practice.
O na, na, pag-practice yung boxing na.
Diyos ko pa! Ay!
Para malalaki ka.
Majumbag ko pa, dili lang.
Sige na, pag-practice kay para maboxing hero ka.
Ayaw pa ba?
Sige na. Sumagat. Sige.
Ah!
Dili.
Ah! Unsa man di ay?
Lipok, lipok.
Life hook?
Oh, wala mo. Pakla. Sige.
Ay!
Sige.
Ay!
Ano ba lipok ka ano ba?
Unsa ako magid pa ay?
Sige, practice yun.
Ay pa! Na sorry pa! Sorry kayo
Unsa naman ko ani nak? Imo naman kong i-block kaya nak.
Sorry kayo pa najumpagan ta ka pa. Sorry.
Saan ba tao ni uy?
Sorry pa, bato ako tro pa.
Practice tro,
Right, right to. Ah, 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 ah. Pero pa kabalo ka sa panahon karon?
Unsa man?
Dili na mo sinubagay. Kita ka ni pa?
Hmm.
Ha?
Oh.
Sa panahon karon pa ano no? Shoo choo choo choo.
<laughs> Tubig mo na anak.
Ay, choo choo.
Ako anak.
Darna! Eh,
Klaro kong anak ani. Maning ani akong anak. Kabara ko nako. Tudluan ko na ako ng basketball ron. Asa ka to?
Junjun!
Pa, unsa man pa?
Dali na, practice tag basketball.
Huy, Diyos ko pa.
Di, tanaw to.
Pa!
Tanaw ko na ka. Tanaw ko ha.
Di lagi ko.
Oh, nga na ko oh. Oh, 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 oh.
So man na. Uy, Diyos ko. So man ako na pa.
Oh, oh, oh.
Unsa man na pa? Ako ba?
Lods!
Boss.
Mga power na kaya yung kuan oy.
Kana. Lara.
Buraktat!
<laughs>
Idol!
Ay, shout out mga Nataro sa Bunawan ako sa mangita ta ni kalan unon.
Shout out! <laughs> Wah! Hello na! Nagsiga na. Oy. Tay, tay, nakunsa man ka tay? Nakunsa man ka dira? Unsa man yung ikuan?
Oh, palit kog isda sa bato.
Ah, isda sa bato.
Oh, bato, bato.
Bato.
Og isda, isda.
Isda.
Liklok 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 tay. Hey. Tat master. Mulok.